Okay, one. Okay, one. One, <laughs> two, ano ba? Muna ang birthday girl. Oh, diba?
Asa ang regalo?
Ang regalo, asa dapat ibutang?
Tato.
Ah, alam mo na.
Tato.
Oh, okay. Pwede di ay. Bitaw. Sige, sige.
Manangid ako.
Oh, wala pala. Sige.
Pa, pwede ko ba tato?
Oh, palangitan sa iyong papa. Kaya akong ning isin ng video.
Uy, buang.
Oh. Bitaw, gamay lang no, minimal. Ganahan ka? Hindi, basta gana, basta okay ka, i-pretty ka.
Ato sa ilok.
Binirthdayan na ako nimo.
Ato sa ilok.
Sa ilok ko na ibutang.
Ah, may kasakit na yun.
Sakit mga di ng muot ang ilok.
Pero okay ra kung walay balahibo. Oh, walay balahibo.
Na.
<laughs>
Mapi
Naman kanis ubos.
naga syudad.
Pinakabidyo na.
Diri sa baryo na samot na diri sa baryo na sa syudad samot na.
Asa na eh? Asa ba eh? Bitaw nindot ka ng mga dore or dore ba? Kanang matabunan lang ba?
Ano ko ba siya?
Di ah, kung magliro ka, di maklaro.
Magliro.
Nakitaan po na atong paghungit. Uy.
Okay ra man na, oy. Oh, diba? Eh, mo ni birthday celebrant mga idol.
Day, nindot ba itong niluto ni Katiring day?
Karon.
Naunsa man?
Katong baboy nga di
Ha, oh, diba? Nagunsa ka diha?
na dapay ice cream ingna.
Nagkuan tawon.
Dapay ice cream.
Order ni or kuan lang, andam na daan.
Wala, andam lang.
Ito ice cream, diba?
Uhawang imo.
Ha? Ay, ano mon.
Imon. Wa man ang hatag na ako da.
Ay, sorry, nay.
Makita.
Kuha nga.
Ala, ikaw ra kay inom-inomon.
Siya ra.
Ako magyuno.
Malumos pa unta.
Tagay baso si nanay. Unya.
Nakalimot ko, sorry kinay.
Malumos pa unta.
Ay, imon kay
Ortokan.
Pabuot ko ani.
kadugayan ang tultulol diyan imon hungaw na kawanay imon. <laughs> Ano ba?
Ha? Ay,
Nga good.
Man.
mura magtagay nga <laughs> tuba. Nga ipis. Ipis.
Mon wala jud kay.
Eh, gabuhay mo na.
Hungaw na na imon sinultihan.
Thank you.
Kinay. Ay mo, ari mo sa tindahan na.
No, tandaan ni Imon.
Tindahan ang imon.
Baso. Hindi.
Diyan ka nang murag dyan.